Magandang gabi. Ako si Mr. Kira. May mga kwento tayong naririnig tungkol sa mga nilalang ng dilim, ngunit may mga pagkakataon din na ang hiwaga ay hindi laging nakakatakot. Minsan ay nagiging inspirasyon. Ang liham na ito ay mula sa isang kabataang estudyante na humahanga sa isang tao, isang dating NPA na kalaunan ay nagkaroon ng agimat na nagbigay sa kanya ng kakaibang lakas at nagtulak sa kanya upang itayo ang sariling relihiyon. Isang kwento ng paghanga, paniniwala at misteryong bumabalot sa isang agimat. At ito ang kanyang isinulat para sa atin. Ako po si Jomar, isa sa mga naging estudyante ng isang taong hindi ko makakalimutan habang buhay. Marahil ay marami ang magdududa kung isusulat ko ito, ngunit para sa akin, kailangang malaman ng iba ang kabutihan at mahiwagang lakas na dala ng kanyang agimat. Unang beses ko siyang nakilala noong ako'y kabataan pa lamang. Ang pangalan niya ay Damian. Sa baryo namin, bulong-bulungan na siya, raw ay dating kasapi ng isang kilusan sa bundok. Isa siyang NPA bago siya nagbago at piniling magsimula ng bagong landas. Sa unang tingin, hindi mo iisiping kakaiba siya. Simpleng lalaki na may matalim na mata, mahaba ang buhok at payak ang pananamit. Ngunit iba ang presensya niya, para bang kahit hindi siya magsalita, alam mong may autoridad at lakas na taglay. Sinasabi ng matatanda na may dala raw siyang agimat, isang makapangyarihang anting-anting na hindi tinatabla ng bala. Pero higit pa roon, sabi ng mga nakakita, kaya rin nitong gamutin ang sugat at bigyan ng kakaibang lakas ang may hawak. Noong una, hindi ko iyon pinaniwalaan. Para sa akin, mga kwentong barbero lang iyon. Ngunit nagbago ang lahat nang ako mismo ang makasaksi. Isang hapon, habang naglalakad ako papunta sa bukirin, nakita kong nakatayo si Damian kasama sina Rico at Mateo, dati niyang kasamahan sa bundok. Bigla na lang may dumating na ilang lasing na kalalakihan na naghamon sa kanya.
Nasa gilid lang ako, nanonood at natatakot na baka masaktan siya. Ngunit nagulat ako sa sumunod na nangyari. Hinila ng isa ang baril at pinaputukan si Damian sa mismong dibdib. Halos matumba ako sa takot, ngunit nang humupa ang usok, nakatayo pa rin siya, hindi man lang natamaan. Para bang may humarang na pader na hindi nakikita. Ang mga kalalakihan ay napatigil at si Damian ay ngumiti lamang. Sabay sinabi, "Walang saysay ang bala kung ang puso ay hindi masama." Doon ko unang napatunayan na hindi kathang-isip ang kanyang agimat. Hindi siya nasaktan, bagkus parang lalo pa siyang tumatag. Ang mga taong nakasaksi, kabilang ako, ay hindi nakapaniwala. Doon nagsimula ang pag-usapan sa buong baryo ang tungkol kay Damian at sa kanyang kapangyarihan. Ngunit hindi lamang sa bala nasubok ang agimat. May isang araw na si Luningning, isang babae sa baryo, ay nadapa at sugatan ang paa habang nagbubuhat ng tubig. Agad siyang nilapitan ni Damian, inilabas ang maliit na panyo kung saan nakabalot ang kanyang agimat at itinapat sa sugat. Wala pang ilang minuto, natigil ang pagdurugo at unti-unting naghilom ang sugat na para bang ilang araw nang gumaling. Simula noon, maraming tao ang lumapit kay Damian. Ang ilan ay naghahanap ng lunas sa kanilang sakit, ang iba naman ay gusto lamang makakita ng hiwaga. Para sa amin, siya ay naging huwaran ng lakas at pananampalataya. Ako si Jomar, isa sa mga batang madalas nakapaligid sa kanya noon. Unti-unti tinuring niya akong parang alagad at doon nagsimula ang aking pagkahumaling at pagnanais na matuto mula sa kanya. Hindi ko pa alam kung hanggang saan ang kayang gawin ng agimat na iyon, ngunit isang bagay ang malinaw: si Damian ay hindi isang ordinaryong tao. At mula ng araw na iyon, nagsimula ang bagong yugto ng kanyang buhay, mula sa pagiging mandirigma ng bundok tungo sa pagiging lider na igagalang ng marami. Matapos kumalat ang balita tungkol kay Damian, unti-unti nang dumagsa ang mga taong nais siyang makita. Sa una, usap-usapan lang ang lahat. May ilan na naniniwala, may ilan na nagdududa. Ngunit habang dumarami ang nakakakita sa kanyang mga ginagawa, mas lalo ring lumalakas ang paniniwala ng mga tao na hindi siya ordinaryong nilalang. Isang gabi, may dumating na mag-asawa mula sa kabilang bayan. Ang kanilang anak ay matagal nang may sakit at wala ng pag-asa ayon sa mga doktor.
Lumapit sila kay Damian, dala ang pag-asang baka siya ang makapagpapagaling. Tahimik lang siyang nakaupo, saka kinuha ang maliit na agimat na palaging nakasabit sa kanyang leeg. Idinampi niya ito sa noo ng bata habang pumikit at taimtim na nanalangin. Ilang sandali pa'y lumuwag ang paghinga ng bata at mahimbing itong natulog. Kinabukasan, gumising itong tila ba walang karamdaman. Ang mag-asawa'y lumuha sa tuwa at paulit-ulit na nagpasalamat. Mula noon, hindi na napigilan ang pagdagsa ng mga taong nais humingi ng tulong kay Damian. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido. May ilan gaya ni Thomas, isang lider sa kabilang baryo na nagsabing baka panloloko lang ang lahat. Aniya, baka ginagamit lang ni Damian ang kanyang nakaraan bilang NPA para lokohin ang tao. Ngunit habang dumadami ang mga himalang nakikita ng lahat, unti-unting napapahiya ang mga nagdududa. Sa mga araw na iyon, lagi akong kasama ni Damian. Madalas niyang ipaalala sa akin, "Jomar, tandaan mo, hindi sa bagay nakasalalay ang kapangyarihan. Ang tunay na agimat ay nasa paniniwala at kabutihan ng puso, ngunit hindi ko pa rin maiwasang magtaka. Kung pananampalataya lang ang lahat, paano niya natitiis ang bala na walang sugat? Paano naghilom agad ang sugat ni Luningning?" May bagay pa ring hindi ko maipaliwanag. Habang lumilipas ang panahon, nabuo ang isang maliit na samahan sa paligid niya. Naroon si Paulo, isang lalaking debotong handang sundan siya saan man pumunta. Naroon ang mga ina na nagsasabing pinagaling ng agimat ang kanilang anak. At naroon din ako, isang batang alagad na araw-araw ay natututo mula sa kanyang mga salita. Hindi pa ito tinatawag na relihiyon, ngunit ramdam na ramdam ko na iyon na ang direksyon. Si Damian ay hindi na lamang dating mandirigma ng bundok, kundi isang pinunong espiritual. Ang kanyang agimat ang naging sagisag ng pag-asa sa mga taong matagal nang nawalan ng tiwala. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, naroon pa rin ang banta ng panganib. Dahil kapag ang isang tao ay nagkakaroon ng maraming tagasunod, tiyak na may darating na mga pagsubok, mga taong ayaw sa kanyang ginagawa o mga makapangyarihan na hindi matutuwa sa kanyang impluensya. Ako si Jomar at sa murang edad natutunan kong hindi madaling maging saksi sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mundo. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nakikitang si Damian ay isinilang upang gumawa ng bagay na higit pa sa inaakala ng lahat.
Habang lumalakas ang pangalan ni Damian, nagsimulang magbago ang takbo ng aming baryo. Ang mga tao'y palaging pumupunta sa kanya para humingi ng tulong. May nagdadala ng may sakit, may humihingi ng payo, at may mga naghahanap ng proteksyon. Unti-unti ang dati payapang baryo ay naging sentro ng pananampalataya at pag-asa. Ngunit gaya ng sabi ko sa iyo, Mr. Kira, hindi lahat ay natuwa. Isang araw, dumating ang ilang armadong kalalakihan mula sa kalapit na lugar. Ayon sa bulungan, sila raw ay tauhan ni Thomas, ang lider na hindi kumbinsidong totoo ang kapangyarihan ni Damian. Habang nasa gitna kami ng pagtitipon, bigla silang sumulpot. May dalang baril at matatalas na salita. "Kung totoo ngang may agimat ka," sigaw ng isa, "harapin mo kami. Tingnan natin kung hanggang saan ang kakayahan mo." Kinabahan ako, Mr. Kira. Isa lang akong batang alagad noon at natatakot ako na baka iyon na ang katapusan ni Damian. Ngunit kalmado lang siyang lumapit, hindi natitinag kahit nakatutok na sa kanya ang mga baril. "Hindi ko kaaway ang tao," wika niya. "Pero kung kailangan ninyong makita, narito ako." Mabilis ang pangyayari. Isa sa mga tauhan ni Tomas ang unang nagpaputok. Tumama ang bala sa dibdib ni Damian, ngunit wala itong naging epekto. Parang wala lang. Isa pang putok, isa pa, ngunit nanatili siyang nakatayo, hindi natitinag. Ang mga tao sa paligid ay napasigaw, ang iba'y napaluhod sa takot at paghanga. Pagkatapos kinuha ni Damian ang kanyang agimat, itinataas ito at mataimtim na nagdasal. Hindi siya lumaban, hindi siya nagpakita ng galit. Sa halip sinabi niya, "Ang tunay na lakas ay hindi gamit sa paninira, kundi sa pagbibigay buhay." Doon ko nakita ang unang malaking himala na hindi ko makakalimutan. Isa sa mga tauhan na biglang sumakit ang dibdib, napaluhod at humingi ng tulong. Imbes na pabayaan, nilapitan siya ni Damian, ipinahawak ang agimat at matapos ang ilang minuto'y tila nawala ang sakit. Nagulat ang lahat. Pati ang mga dumating na armado ay hindi makapaniwala. Ang iba'y nag-urong ng kanilang armas at ang ilan ay lumuhod na rin, humihingi ng tawad sa kanilang ginawa. Ngunit si Thomas, kahit saksi sa lahat ng iyon, ay nanatiling hindi kumbinsido. Sabi niya, "Hindi ito himala. Lahat ng ito ay panlilinlang lamang, hindi magtatagal, malalantad din ang totoo." At pagkatapos noon, iniwan niya ang lugar ng may galit sa kanyang mga mata.
Mula sa gabing iyon, mas lalo pang dumami ang naniniwala kay Damian. Para sa kanila, ang hindi tinatablang katawan ay patunay na ang kanyang agimat ay tunay na makapangyarihan. At ako, bilang alagad, ay lalong nadama na ako'y nasa tabi ng isang taong may kakaibang tadhana. Ngunit sa likod ng lahat ng paghanga at pananampalataya, naramdaman ko rin ang paparating na panganib. Sapagkat ang taong may agimat at mga tagasunod ay tiyak na hindi lamang haharap sa mga bala, kundi pati sa inggit, galit at kapangyarihan ng mga tao sa paligid niya. Matapos ang unang malaking pagsubok na dumating kay Damian, lalo lamang tumibay ang paniniwala ng mga tao. Ang dating iilang dumadayo upang humingi ng tulong ay naging daan-daang katao na. Sa bawat linggo may mga dumadayo mula sa iba't ibang bayan. May mga magsasaka, manggagawa, ina, ama, at kahit kabataan. Lahat sila ay may iisang pag-asa na sana'y masilayan ang agimat at mabigyan ng dasal ni Damian. Noon ko napagtanto na ang ginagawa niya ay hindi na basta pagtulong lamang. Unti-unti na itong nagiging isang samahan, isang pagkilos na hindi na mapipigilan. Sa bawat pagtitipon may mga dasal na inuusal at unti-unti ay nagkaroon ng mga turo si Damian, mga salita tungkol sa pagkakapantay-pantay, kabutihan at pananampalataya. Ang agimat na ito, lagi niyang sinasabi, ay hindi akin. Ibinigay ito ng Maykapal para sa lahat ng naniniwala. Kung ang puso ay dalisay, hindi kailangan ng baril o galit, sapagkat ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa. Marami ang humanga sa kanya, ngunit may ilan ding hindi maiwasang magduda. Ang mga lider sa paligid, lalo na si Tomas, ay mas lalong nagngitngit. Sa tuwing makikita niya ang dami ng tao sa paligid ni Damian, para bang siya'y natatabunan. Ngunit para sa amin, si Damian ay nagsisimula ng maging higit pa sa isang guro. Isa na siyang pinunong espiritual. Naalala ko pa ang isang gabi habang nakaupo kami sa ilalim ng buwan. Tinanong ko siya, "Guro, hanggang saan po kaya ang kayang gawin ng agimat ninyo?" Ngumiti siya at tumingin sa akin. "Jomar, hindi agimat ang nagbibigay ng lahat ng ito. Ang puso ng tao ang tunay na agimat. Kung kaya mong magmahal at magpatawad, mas makapangyarihan ka pa kaysa sa bala o sugat." Hindi ko agad naunawaan noon ang kanyang sinasabi. Ngunit habang tumatagal, nakikita ko ang epekto ng kanyang mga salita sa mga tao.
Ang ilan na dati magkaaway, nagkakasundo. Ang mga pamilya na wasak, nagkakabalikan. Ang mga may sakit, nagkakaroon ng pag-asa. Dahil dito, maraming sumama sa kanya gaya ni Paulo na kalaunan ay naging isa sa kanyang pinakamatapat na tagasunod. Si Paulo ang madalas humawak ng mga pagtitipon at siya rin ang nag-organisa ng mga dumadalo. Hindi nagtagal, ang mga tao'y nagsimulang magbigay ng pangalan sa kanilang samahan. Hindi pa ito pormal na relihiyon, ngunit tinatawag na nila itong landas ng liwanag. Sa bawat pagtitipon may mga awit at panalangin at si Damian ang nagsisilbing sentro ng lahat. Ngunit kasabay ng pagyabong ng kilusan, ramdam din naming papalapit na ang mas mabibigat na pagsubok. Sapagkat kung dati simpleng pagtutol lamang ang nadarama namin mula sa iilan, ngayon ay may mga bulong na ng galit at pananakot mula sa mga makapangyarihan. Ako si Jomar at sa bawat araw na lumilipas, lalo kong nadaramang ako'y bahagi ng isang bagay na mas malaki pa sa sarili ko. Ang agimat ni Damian ay hindi lamang depensa laban sa bala, kundi tila naging mitya ng bagong pananampalataya. Ang lahat ng nagsimula sa bulong at usap-usapan ay nauwi sa isang bagay na hindi namin inaakala. Sa bawat linggo, dumadami ang mga taong pumupunta upang makita si Damian. Ang dating maliit na pagtitipon sa ilalim ng puno ay naging malaking pagtitipon na ng daan-daang katao. Hindi na lang siya guro o manggagamot. Sa aming mga mata, isa na siyang pinunong espiritual at ang kanyang agimat na minsan lamang niyang ipinapakita ay naging simbolo ng pananampalataya. Isang araw, dumating ang pagkakataong hindi ko malilimutan. Nasa gitna kami ng pagtitipon nang dumating muli si Thomas kasama ang kanyang mga tauhan. Akala ko'y kaguluhan na naman ang mangyayari. Ngunit iba ang nangyari. Si Tomas mismo ang lumapit kay Damian. Hindi na siya galit. Sa halip, bakas sa kanyang mukha ang bigat at takot. Ang kanyang anak daw ay may sakit at wala nang magawa ang mga doktor. Sa kabila ng lahat ng pagtutol at pangungutya niya noon, siya mismo ang nagmakaawa kay Damian. Tahimik lang si Damian, kinuha ang kanyang agimat at inilapit sa bata. Habang nananalangin, nagdikit ang mga tao, lahat nakamasid. At doon, unti-unting bumalik ang kulay ng mukha ng bata at huminga itong magaan. Tumayo ito sa gitna ng pagtitipon at ngumiti.
Walang makapaniwala, pati na si Tomas. Ang dating pinakamatinding kalaban ay lumuhod sa harap ni Damian. "Patawarin mo ako," aniya, "at mula ngayon susunod ako sa landas mo." Doon nagsimula ang opisyal na pagkilala sa bagong samahan. Tinawag nila itong Bagong Liwanag at si Damian ang naging sentro ng kanilang pananampalataya. Hindi siya nagpataw ng titulo sa sarili. Hindi niya sinabing siya ay propeta o santo. Ngunit para sa amin, siya ay higit pa roon. Isa siyang patunay na may kapangyarihang hindi kayang ipaliwanag ng mundo. Ako si Jomar, isa sa mga naging unang alagad. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang kanyang mga salita. Ang tunay na agimat ay nasa puso. Kung marunong kang magmahal, magpatawad, at magtiwala, walang bala o sugat ang makakatalo sa iyo. At iyon ang iniwan niyang pamana. Ang agimat ay hindi lamang bagay na nagbibigay lakas, kundi paalala na may himala sa bawat paniniwala. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Mr. Kira. Sana'y maisalaysay mo rin ito sa iba. Hindi bilang isang nakakatakot na lihim, kundi bilang isang kwento ng pananampalataya at himalang isinilang mula sa isang taong minsang mandirigma, ngunit naging ilaw ng marami. At diyan nagtatapos ang kwento ng mahiwagang agimat ni Damian, hindi isang kwento ng takot, kundi ng hiwaga at pananampalataya. Ang alaala niya ay patuloy na nabubuhay sa mga naniniwala sa kapangyarihan ng kanyang agimat at sa mga himalang iniwan niya. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga kwentong puno ng misteryo. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.